Unang kita pa lang sa'yo Ay nabihag mo.
Kilala mo ko? Hindi.
Hindi.
Papakilala ko, Kuya Jomar. Nice meeting you.
Carla po.
Hello, Carla.
Unang kita pa lang sa'yo Ay nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis Ay naakit ako. Araw-araw kitang naiisip Kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka, yun ka nahanap ko sa tuwing na Yun kang sa'kin nagpapaligaya Kapag nag-iisa. Yun ka, na kay saya lalo at
Eh, magkano po to?
5 pesos po ang isa.
5 pesos.
Sige na po, kuha na po kayo.
Ah, magkano to lahat?
Ay, sige na po.
Lahat.
Oo, oh, parang K-Boys.
Lahat ng bibili. Sagot mo na yan, ha?
Sagot ko to, pero pwedeng ano, sunod na araw. <laughs> Di ko dala, di ko dala yung ano ko eh. Ano ba ano to?
Malakas ng loob man libre.
Eh, may cheese ba to?
Ang problema po ako.
Cheese ba itong nasa ano?
Opo.
Ah, ba't magkaiba yung ano?
Yan po, kutsinta yan po.
Kutsinta po to. Ah, kilo.
Kape po.
Ah, kape. Ba't apat lang? Dami kami. Di, biro lang.
Kulang po ang kulang po ang baso ay.
Di, joke lang. Ah, okay. Okay lang. Mag-adjust kami. So, yun. Bilhin ko to. Ay, ano to ilalako mo?
Opo.
Ah, dito lang din.
Sige na po. Wait lang po, makuha lang po akong pangdampot ng ano.
Ha? Ano kukunin mo?
Dampot.
Sige, tulungan na kita. Pwede ba? Ano rin ako dito?
Sige na po.
Akala ko ba bibili ka lang? Ba't papasok ka na dyan?
Tutulungan ko mag... Anong tut...
Di.
Pwede ba dito? Ay, sorry. Ako na, ako na.
Tinidor po, pangtusok
Ate Nidor. Baka kumano ko dito.
Yung mo dito, oh, sa bag mo yung mic.
Tinidor po.
Sa bag mo.
Ano to? Bro, kain tayo. Ano ba dito ang ano? Tawag niyan? Top selling. Ay, top.
Best selling.
Best.
Best selling.
Pares po.
Parehas.
Opo.
Sige. Bro, mga bro.
Ay, libre mo yan?
Bro, libre ko to.
Ay, grabe, libre daw.
Oo. Ha?
Ilalako mo na?
Yung ano, yung tira. <laughs> Try natin tong ano.
Eh, bibi, bugawan mo si Bart, bibi.
Salamat, Jo.
Hmm? Trap. Saktong-sakto, hindi pa kami nag ano eh.
Sige po. Bibi, bugawan mo, bibi.
Carla, ba't ang sarap ng puto dito? Sa iba hindi eh. Kilala mo ko? Ay, hindi.
Hindi.
Kapakilala ko, Kuya Jomar. Nice meeting you.
Carla po.
Hello, Carla.
Ito ba talaga, mabili kang puto o mapakilala?
Ah, kasama na yun. Kayo, puto.
Sige po.
Baby, puto.
Sige lang po. Nagmerienda na din po yan kanina.
Ay, nagmerienda.
Opo.
Mga bro, ano, meron din dito kape.
Basta ako lang bro ah.
Sige lang. Kalingap Rab.
Ikaw na nagbenta, ah.
Ah?
Ikaw na nagbenta.
Siyempre, sa inyo pa lang alam ko ano na agad to eh.
Bibi, ate ako sa mata.
Sold out na agad to. Anong sekreto mo pag ano nito? Anong sekreto mo sa pagluto nito? Ano po? <laughs> Hindi siya makasagot. Alam ko anong sekreto dito. Mm, may halong pagmamahal to eh.
Opo. Tsaka.
Mm. Tapos lagyan ng ano, 100% pagtitiwala. Kaya kaya.
Sige po.
Kumain ka na ba?
Opo.
Almusal? Kanina pa yun. Anong oras na ba? Kapatid mo?
Opo.
Pang ilan?
Bunso po, pang-apat.
Abot so, pang-apat.
Opo.
Mm. Yung dalawa, pang ilan ka?
Panganay po.
Panganay ka. Ah, yung pangalawa, pangatlo, asan?
Naandyan po yata naggagala po.
Ah, nagano ba sila? Um, nagpumapasok sa school?
Opo.
Mm. Saan mo ito tinitinda?
Dito po, dyan po sa kapitbahay, hanggang dun po.
Ah, siya.
Minsan po sa sentro.
Hmm, nakakabot ka pang sentro?
Napunta. Opo. Doon nga po ako nakita nila Kuya Rab doon sa may waiting shed.
Ah, siya. Hmm, ayos ah. Nakakabot pa pala tong sentro. Eh, sa sarap nito eh. Parang di naabot doon. Pero, yun. Sarap. Baby, ah.
Sawa na yan.
Sawa ka na?
Nagmerienda na po siya kanina.
Ah, nagmerenda ka na. Pang gabihan naman yung sunod.
Akala ko mabibili ka lang.
Hmm. Tapos ka na magbili? Oh, ay sorry.
Dahil pa nag-aabang ako ng tinda.
Eto na bro. Ubusin nyo na para ano, libre ko to.
No, libre niya yan. Bilangin mo. Kape, boss.
Oo, minsan lang ako mag...
Rosan, bilangin mo.
Hmm?
Boss.
Ah, ito, ito kuya.
Ay, Carla pala. Pambira.
Anong kape mo?
Ano lang po yan, Great Taste Premium with Bear Brand.
Ah, great taste. Mm. With Bear Brand. ah, talaga. May halong gatas to?
Ay, opo.
Ah, galing. Parang, di ba 3 in 1 na yun? 4 in 1 pala kasi may gatas pa.
Ay, bali ano? 5 in 1. Alam mo yung kung ano yung isa? Yung pagmamahal.
Na mahal Ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman
Diba? Tama ako, 5 in 1.
Hindi mo alam.
Pero masarap. Pero ano mo, Carla, um, ano din, ingat ka din pag nagtitinda ka. Kasi, syempre, alam mo na, may itsura ka. So, di natin alam yung mga tao dito. Pwede magka-interest sa'yo. So, yun, basta ingat ka lang lagi, ha? Magkano ba ito lahat, Carla?
Sige na po.
Hmm?
Meriendahan na lang naman.
Hindi, kailangan ano eh, kasi ano, para may kita ka. Hmm.
Ano na lang po yan, tira na lang po kanina nung tininda ko po.
Ah, kahit na, kahit na. Para at least may masave ka yung ano dito, yung kikitain mo dito. May savings ka pa. At least may mapanggastos pa sa sunod na araw or pambili nito. Magkano yun?
Sige na po.
Ah, sige na. Sige na daw. Hindi, basta mamaya bibigyan kita.
Sabi siya sabi.
Hindi, ubos ko na eh. Sarap.